Bahala na maronda rin ang
Bahala na. Bahala na ka man.
Sir, eh, nagbabox na yun. Oh. <laughs> Nakamaskara na siya. Dahil si superhero, di nagpapakilala talaga. <laughs> May nakita akong dalawang inakay, ayun oh. Napakaganda. Ayun oh. Whoop, lumabas pa itong isa, muntik na makawala. So, yun, mga singko, bali ngayong araw na to, eh, napakaraming pumasyal sa atin. Uh, iba-ibang lugar. Mga singko, may Gerona, may Quezon City, may Bamban, mga singko, iba-ibang lugar ang pumasyal sa atin. Bali ngayon, eh, may nagbagsak sa ating mga tropa pips natin. Ayun, no, mga dala niya. Nilagay natin dito. Bali, konti lang naman ito mga singko. Bawas alaga lang. Bali, dito mga singko, eh, walang lambat kasi may nakita ko ng comment. Mga lambat lang daw yung mga binebenta sa atin. Bali, ito, eh, mga gusto magbawas, mga singko, eh, binabagsak nila sa atin. Yung mga wala nang pampatuka dahil napakalakas kumain ng kalapati kapag sobrang dami. Nagbabawas sila, kaya dinadala nila dito mga singko. Ito yung mga ina-out natin. Sa mga tropa pips din natin itong mga nangangalapati. Tinawag pa tayong kamote na. <laughs> Di mo pa binuo. Dinagdagan mo sana ng cute para kamote cute. So ayun, bali, silipin natin yung mga lambat ng tropa. Eh, <laughs> nadadahan, nahahawa ako sa'yo. <laughs> Ito silipin natin yung mga dala ng mga tropa pips natin. Ayan, konti lang ito. Tara. Yun, meron tayong mga bisita. Mga singko, galing pa Quezon City to. Tsaka Gerona. Bali, ito yung mga nakuha. Nakuha yung type ko, mga singko, yan oh. Napili na yung mga magaganda. Bali dito may young bird tsaka may matanda. Mga singko, ito yung, ito yung young bird na maganda kulay oh. Ayan, sila sir. Taga saan sir?
Gerona.
Gerona. Naglalaro kayo?
Oo.
Sa...
B L.
Saan?
D R B L.
D R P L. C T P R. Maraming club dito. T N P R pa. Meron. Bali, pumipili muna sila kuya sa mga bata tsaka matatanda. Pero dito, nakuha yung type ko. <laughs> Dito yung type ko eh. Na pinapatabi sa akin ni boss. Kaso, kukunin na ni kuya. Ayan, ang ganda ng mga ibon. Ang kikinis. Mga singko. Si Kuyang... Si Kuya Jay. Eh, ayan, hanggang dito lang dahil bawal na pakita yung mukha. <laughs> Taga Quezon City pa yan. Pagkagising natin, eh, andito na si Kuya. Bali, ito yung kanya. Ano pangalan mo, boss?
Nico.
Nico. Ito si Kuya naman, taga Gerona. Ayun, yung napili niya. Pero pumipili pa si Kuya eh. Wala ka siya, wala ka siya shoutout, boss.
Wala.
Wala.
<laughs> Shoutout sa misis ko, yari na naman tayo.
<laughs> Yari na naman. Ganyan talaga. <laughs>
Tumakas lang rin ako eh.
Ah, tumakas lang din si Kuya. Napakaaga ni Kuya. Pagkagising ko, nandito na. So, ayun. Goods na daw si Sir dito. Bali, limang pirasong mga matatanda. Ayun, ang ganda ng silipin natin. Ganda naman nakakuha ni Sir. Napili pa niya yung type ko. Ayun, no? Si Sir, eh, nagbabox na yun. Oh. <laughs> Sutherland kayo na, boss?
Naano sa sound eh.
Ah. Eh, yung English mo, sir, may accent.
Wala to.
Wala. <laughs>
Bahala na. Bahala na naman yun.
May shout out. Pero yung mga anak nito, halos yung mga taga Pampanga meron yan.
Mamaya kunin ko lahat. Mamaya kunin ko lahat.
Through GCash lang eh, boss.
Opo, Gcash.
Ganyan talaga mayaman, walang dalang cash. <laughs> Meron pa bisita tayo. Ayun oh, mura na!
Mahal pa!
Ah, <laughs> matik ya. <laughs> Ayan, bali si Mura na. Dito na naman ah. Dito ka na naman ah. Swerte mo ah. O yun oh. Fly high. Hindi, dahil si sir ng Quezon City, eh, naabutan niya si Mura na mahal pa. Bibigyan ka daw ng apat na kilo na patuka. Uh, wala ka sasabihin kay kuya.
Ah, thank you. Para sana manalo ka sa ano mo, sa pangkarera mo.
Yon. Mura na!
Mahal pa.
Ah, matik yan. Nakita mo na bang mag-ano to, sir? Mag...
Excited yan.
<laughs> Nakita mo nang nag-ano to? Nag-ex machina? O, ex machina to, sample.
Yo, what's up mga katropa? Andito kami sa Tropor Video.
Pulo minuto.
Yo, what's up? Tan tan tarararara.
<laughs> Yan, bali meron kang four kilos kay kuya. So, ayun, bali nagdagdag pa pala si kuya ng isa. Bali, anim ang iuwi niya. From Quezon City.
Pangkarera.
Ang gaganda ng mga ano dyan sa Quezon City, mga club. B B C, number one din.
Video fly.
<laughs> <laughs> So ayan mga singko, yung dala ng tropa natin eh para may pamilya ata dito dahil may nakita akong dalawang inakay, ayun oh. Napakaganda, ayun oh. Whoop, lumabas pa itong isa, muntik na makawala. <laughs> Sumama, ang ganda ng sibog niya mga singko. Oh. Uh, light na blue bar. Dalawa ito eh. Asan ba isa? Ayun oh, lumipad na. Baka makain ng pusa. Ayun yung isa oh. Medyo light silang mga blue bar. Pasok na natin. Ayan, bali, hindi ko lang alam kung sino parents nito, baka ito. Kasi mukhang nagsusubo ito eh. Ayun, oh. Light din siya eh. Tapos parang nagsusubo yung kanyang itsura. Baka ito siguro yung parents. Kaso hindi ko alam kung saan dito yung tatay. <laughs> Mga singko. Ito siguro, may puti. Ayun oh. Baka ito, ang kanyang parents. Basta may mga pamilya daw dito kaso, syempre hindi ko naman na alam kung rumble na kasi siya. Mga singko, kaya kinuha na natin sa Tropa Pips natin. Ito eh galing sa may San Pablo, tsaka may nahalo ditong galing ano, San Isidro, mga singko, sa Tropa Pips natin. So ayan no, hindi pa nga lumilipad yung iba, paano lalambatin ito, <laughs> mga singko? Mga paanak ito. Tsaka tignan niyo yung mga singsing niya. Ito yung mga nabibili sa atin. Meron tayong mga singsing na ganito. Ayun, ay, yung... Ito, marami akong singsing na ina-out na to dahil ito yung nabuwag na hindi natuloy. Naging parang commercial na lang. Mga singko, yung M T R P C, ginagawa na lang natin pang stock bird. So ayan, bali may brown pa pala dun, oh. Ayun, oh, may isang brown. Tas karamihan blue bar na. Tas may dalawang itim dito mga singko. Oh, ang ganda. So ayan, bali ito lang yung bagsak ng tropa. Yung ating mga pinost kahapon, eh, kukonti na lang mga singko. Ayan, oh. Lima dito na matatanda. Apat na young bird dito. Limang young bird doon. Tsaka yung nandun na lang mga singko dahil konti na lang doon. Puro young bird. Nakakuha lahat ng mga taga Quezon City, yung mga blue bar na magaganda mga singko. Pati yung type kong blue bar, eh, nakuha rin. Bali mga natira dito parang halos grisel. Ayun oh. Halos grisel, pati young bird mga grisel. Pero marami pang young bird mga singko, ayun oh. Marami pang young bird yung dala ng Tropa Pips natin to. Ayan, bali yun lang muna ang dumating sa atin ngayon. Siguro tama na muna dahil medyo crowded tayo ngayon. Minsan may mga nagdadala dito. Pag sobrang dami na mga singko, eh, minsan hindi na natin kinukuha. Pinapasa ko dun sa isang may pwesto ng poultry supply dun sa may San Isidro. Baka minsan dun binabagsak. So ayan, bali ito yung iba. Bali ito yung mga napili natin na medyo makikinis dahil yung Tropa Pips natin na idol, eh, nagpapatabi sa atin ng twenty pieces. Gusto niya yung magaganda. Para nga naman pag pinamigay niya mga singko, eh, medyo masisiyahan yung mga bata dahil maraming bata doon sa kanila. Bali papamigay yata siya sa Pasko ng twenty pieces. So, konti pala naipon natin. Kailangan pa dagdagan. Alis na si Kuya. Ayan, ah. Nakamaskara na siya. Dahil si superhero, di nagpapakilala talaga. <laughs> <laughs> Si Superhero di talaga nagpapakilala, guys talaga. <laughs> Ayan o, nakatape na yung kanyang dala. Bali si Mura na, eh meron na siya four kilos. Binigyan pa siya ng kalapati mga singko ito. Oh. Bigay ni sir. Bayad na rin. Ano sasabihin mo, mura na.
Sige po, sir. Salamat. Ano.
Ah, <laughs> Tiyate mo kayo na. Na? Wala ka sasabihin?
Sir, thank you, sir.
Yeah.
Salamat.
Ex Machina.
Yo, what's up?
<laughs> Boss, thank you ah.
And
Ah, ano kasi, ano kasi pangalan, sir?
Salamat, sir.
Jay. Jay, ng Quezon City. Wala kang gustong i-shoutout?
Wala naman.
Wala na. <laughs> Boss, ingat. Malayo-layo biyahe. Hey, boss. Mga singko. Habang naglilinis si Mura na.
mahal pa.
Eh, magmerienda ka muna.
Hindi kong ganyan dalawa.
Ano na? Hingi mo yung dalawa.
Oo, oh, ganito.
Eh, basta ikaw. Nanginginig pa. Basta ikaw. <laughs> Merienda ka muna. Pagod ka na eh. Dahil nagpalinis tayo ng mga kulungan mga singko. Makikita nyo.
Yung yung patuwa, naubos na yung iba.
Napakalinis na. O, di ba? So, ayun. Habang naglilinis ka, ito, interview natin dahil swerte ka ngayon, Pogi ah. Na,
Bawi ako, binigyan akong dalawang kalapate.
meron pa kasamang patuka. Di ba? Ilang kilo yan?
Saan ka pa, bawi?
<laughs> Apat na kilong patuka, tsaka dalawang kalapate. Binigay sa kanya nung pumasyal na taga Quezon City, mga singko.
Sa, sabi daw, ano, bibigay sa akin pera, ano daw, ibon na lang daw.
Ah, ibon na lang. Kasi daw, napapanood niya. Buti nga, nandito ka. Nung nabanggit natin yung mura na mahal pa, naalala niya. Lagi ka pinapanood, natatawa sa'yo si Kuya na taga uh, Quezon City. Kaya binigyan siya ng patuka at saka kalapate. Wala ka sasabi sa kanya?
Ah, salamat ko, sana manalo ka sa ano mo, sa loob.
Sa karera, ano?
Wow.
Oh, mananalo yan. Mabait si Kuya eh. So, ayan oh. Merienda ka muna eh. Mamaya kita bibigyan ng pampa-merienda eh.
Ayuda.
Ayuda eh. <laughs> Ano kinakain mo? Masarap yan?
Hmm.
Anong tawag dyan?
Gobar Choco.
<laughs> Yan ah.
Bawi naman guys,
Bawi na naman si Mura na.
mahal pa.
Bali, dito, dito. Iyan na natin. Kaptan natin. Ayun yung patuka niya, mga singko, yun oh.
Oo.
four kilos. Tsaka ito yung binigay sa kanya nung taga Quezon City. Yun oh. Barakudo yan. Tingnan na nga natin itsura.
Nakala.
Nakalak. <laughs> Nakalak pala na. Mga singko, bali, ito na si Mura na. Ito yung binigay sa kanya ni Boss J ng Quezon City. Ito yung pinili niya para ibigay kay Mura na. May kasama pang patukaya. Napakaswerte mo talaga. Kasi natutuwa sa daw siya sa'yo. Mura na. Pag pinapanood ka niya. Kasi matik ka daw eh. Mura na!
Mahal pa.
O, tingnan. <laughs> Bali, ito binigay niya. Anong, ano yan? Ito to.
Babae, lalandi yan.
Babae yan, naglalandi?
Sabi gilid yun.
<laughs> Ano, ano yan?
Sabi ilog. Sabi ilog.
Tabing ilog. <laughs> Hindi ko alam kung tab tabing ilog o tawid ilog. Pero ito, maganda. Ayan o. Borga, mga singko. Anong tawag sa kulay niyan?
Lobar Pido.
Blue bar. <laughs> Hindi, pero ito, ganito, pag malalaking ilong, anong tawag dyan? Na?
Lalalalong malaki ang ilong.
<laughs> Basta pala. Alalalalalo. Yun, mga singko, habang nagmimerenda si Mura na, eh, silipin natin yung mga natira dahil sobrang dami pumasyal ngayon, mga singko.
Mahal pa.
May Burot, may Bamban, may Gerona, may Quezon City. Naghihintay pa tayo dahil masyado pang maaga. Baka may mga pumasyal pa sa atin, mga tropa pips na nangangalapate, mga singko. Meron pang pumasyal na taga dito rin. May mga kinuha rin. Bali, ang forty pieces ni tropa, eh, konti na lang natira. Dito, apat na lang ang laman, mga singko. Dito, eh, lima. Dito, eh, lima. Tapos yung mga natira dito, mga singko, eh, apat na lang na mga young bird. Bali, halos lahat nakuha na yung iba. Pero marami-rami pa rin, mga singko. So, yun. Bali, yung mga nakuha nila, mga singko, eh, siyempre, susurrender na natin yung binayad nila dun sa tropa pips natin. Dahil nga, pabenta lang ito ng tropa pips natin na nagbabawas.
Dapat araw-araw ka maglilinis.
Pero magaganda ibon na ito, mga singko.
Dapat araw-araw ka maglilinis kasi iwas.
So, ayan o. Ano na? Dapat.
Araw-araw ka maglilinis kasi may dagang ano, may dagis, kakainin tanggal ulo.
Ayan o. <laughs> Hindi ako, hindi kasi ako nakakapaglinis, mga singko.
Kalapati ko, kinabukasan kinain ng daga.
Nung na, tinanggal niya dito mo nakakuha eh. Nasa ilalim ng yero.
Nandito.
Nagbahay na yung mga taga. Ayun o. May nakuha siyang mga young bird. <laughs> Kasi kayo. May young bird. <laughs> So ayun, bali, maraming salamat din sa mga pumasyal.
Kinakain.
Eh, masyado pang maaga. Alas nuwebe pa lang ata ng umaga. Mga singko, eh, halos nangalahati na. Hintayin natin yung mga ibang tropa pips natin kung may mga pupunta pa. Kaso, syempre, napagpilian na. Pero magaganda pa rin to mga to. So ayun, bali, wala pong lambat dito. Ito eh, alaga po to ng mga barkada natin nangangalapati dito sa Tarlac. Nakikita nyo naman yung mga leg band nila, eh, pare-parehas dahil stock bird to ng tropa pips natin. Wala pong lambat dito. Ba't may lambat dito? Ito, naglalambat dito. <laughs> ah, ah, hindi ka mandaragit.
Wala, wala. Hindi ako mandaragi.
Mag-ano ka lang. Maninisid. <laughs>
Wala.